Babalik na ho sa bundok ang aking mga tribo.
Gubat din.
<laughs> Gubat din pala ang pinuntahan. Galing ng gubat eh. <laughs>
Ang daming water lily, ano, palibhasa yung bahain mo.
Ano, Akos? Bless muna si Tita.
Oh, kiss na si tita.
Pakis na lang muna. Dali.
Pakis si tita.
Pakis muna si
Kiss, tita yan. My sister, ay! Ang putik ka. <laughs>
Kayong mga Gen Z kayo. Ano kaya ang generation nyo o ano?
Kaya nga. <laughs>
<laughs> Akos. Pahabaan kayo ni Kuya Zeki mo ng ano, buhok.
Oo nga. Curly-curly din to, malalaki lang. Ang cute. Ah, sige, poop na.
Pupupo ikaw.
Eh, pupo pala ako. Puti.
Oo.
Ano, sabi pa. Ano, ulan?
Saan na si John Ray? Tulog.
Oo, nakahiga doon, ayun, oh.
Ah, siya pala nakahiga doon sa ano. Yan, ulan na.
Ulan o tubig? Ulan, ano?
Ulan.
Sige, abot ko na sana mo. Siyempre, binabaha ko sa ano.